Hello everyone, mayroon naman po akong isi-share sa inyo ngayon. Now, bakit po ginagamit natin ang Biblia sa pangangaral o pagtuturo? Now, dahil po ito ay salita ng Diyos, para itong mapa ng ating buhay. Kung ikaw ay naliligaw spiritually, ituturo sa atin ng Biblia ang daan. Para din itong salamin na kapag nanalamin ka ay makikita mo ang sarili mo. Ganito rin mga kapatid sa Biblia. Kapag ito'y ating binabasa, unti-unti nating makikita ang ating mga kamalian. Naitatama dito ang ating pamumuhay, nasasaway dito ang ating mga mali, itinuturo din dito ang tamang paraan ng kaligtasan. Kaya basahin natin ang Biblia at paniwalaan natin ang mga nakasulat dito ayon sa tamang konteksto. Ang sabi po sa ikalawang Timoteo tres disisais, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama sa maling katuruan, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Mga kapatid, basahin, pag-aralan, pagbulay-bulayan, paniwalaan at ipamuhay ang mga nakasulat sa banal na kasulatan. God bless everyone. Thank you for watching.